Ang question ngayong araw ay: Ano ang ebolusyong biyolohiko? Ang ebolusyong biyolohiko ay isang proseso ng pagbabago sa mga organismo sa loob ng mahabang panahon. Ayon kay Charles Darwin, isang siyentipikong Briton, kung paghahambingin ang iba't ibang fossil ng mga hayop noong sinaunang panahon, ay makikita ang ilang pagkakatulad ng mga ito. Dahil sa pagkakatulad na ito, naisip ni Darwin na maaring nanggaling ang lahat ng mga bagay na may buhay sa isang simpleng organismo na may iisang selula. Ang ganitong paniniwala ang naging batayan ng kanyang teorya ng ebolusyon. Sa paglipas ng panahon ay nagkakaroon ng pagbabago sa selula ng mga organismo na tinatawag na mutasyon or mutation. Sa proseso ng mutasyon ay nagkakaroon ng mga bagong katangian ang isang organismo na makatutulong dito na mabuhay at makiayon sa pabago-bagong kapaligiran. Ngunit, hindi lahat ng organismo ay nakaaaayon o nakaaangkop ng matagumpay kung kaya namamatay ang kanilang lahi. Ang ganitong paraan ng pagpili sa mga especies na mananatili batay sa kanilang kakayahang makiayon sa kapaligiran ay tinatawag ni Darwin na proseso ng natural selection. Ang mga organismong mananaig ay makapagpaparami at makapagpapasa ng kanilang mga katangian sa kanilang mga supling. Ang pagpapatuloy ng lahi ng mga organismong angkop sa kasalukuyang kalagayan ng kapaligiran ay tinatawag na survival of the fittest. Ayon sa ilang siyentipiko, ang tao ay nagmula sa especies ng mga bakulaw or apes. Ito ay batay sa mga pag-aaral ng deoxyribonucleic acid or DNA ng tao at bakulaw. Kung ihahambing ang DNA ng tao sa DNA ng bakulaw, ay makikita ang kanilang pagkakahalintulad.
Sa ilang mga pag-aaral na ginawa ng mga siyentipiko ay lumitaw na mayroong 98.8% na pagkakahalintulad ang DNA ng tao sa DNA ng mga chimpanzee na isang uri ng bakulaw. Maliban sa chimpanzee ay mataas din ang porsyento ng pagkakahalintulad ng DNA ng tao sa DNA ng mga African ape sa bilang na 98.4%. Mula sa paghahambing na ito ay lumitaw na maaring ang tao ay nagmula sa lahi ng mga bakulaw. Ang modernong tao sa kasalukuyan ay bunga ng proseso ng homonisasyon. Ito ay tumutukoy sa ebolusyong pisikal at henetiko ng bakulaw tungo sa pagiging tao. Ang pagdaan ng mga unang tao sa prosesong ito ay nagdulot ng pagkakaiba ng kanilang anyo sa iba't ibang yugto ng panahon.